Hello po mga ka-vlogger, welcome po sa aking YouTube channel ni Medel Vlogger. Sa magandang hapon po sa inyong lahat. At dito naman po tayo upang umarangkada ng ating hanap buhay. Paano po ba maghanap buhay ang mga balot vendors? Siyempre po, una-una po, malinis ang ating mga pangatawan, ang ating mga damit. Para naman po sa mga suki ay hindi tayo makaakit tayo ng ating mga suki. Ano po? Bago po ang lahat ay mag-shoutout muna po tayo ng ating mga kaibigan. Ayan, shoutout po kay Atan Constantino, kay Jaime Mangahis, kay Miko Gapoy Mangahis at kay Crispin Martinez alias Etnom. Shoutout po sa mga kabowlers. Isang magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Shoutout po kay Manong Jew Vlog. Ayan, pakisupport po ang ating vlogger na si Manong Jew Vlog. Mr. Bing Vlogger, Johnson Blanco at Joseph Rubina ng Mabuhay 2000. Shoutout po sa mga taga Mabuhay 2000 at shoutout kay Mr. Obi. Obi. Ayan, shoutout po sa ating mga kaibigan at bago po tayo maglako ng balot ay muli natin ipakita. Ayan po ang ating mga paninda. Ayan po, nakaprepare po na ang ating mga paninda. Ayan po ang ating balot. Nandito po ang Pinoy at ito naman po ang aking lalako at si Mrs. po ay pipisto doon sa peryahan na kung saan po ay doon kami nakapisto at ako po umiikot. Bali, ang tinda po natin ay 120 pieces na balot. At may Pinoy po tayong 20 pieces din at may chicharon, may mga chicharon po dito na ating paninda rin. Ayan po, abangan niyo po kung paano ang paghahanap buhay namin sa pagtitinda ng balot. Ayan, may mga nakatambay tayo dito mga kaibigan. O, ayan o. Siyempre po, kailangan din natin ang pakisama sa kapwa para po yung paninda natin mabilis maubos. At kung wala po tayong pakisama sa ating kapwa, sino po ang bibili sa atin? Yan po ang pangalawa po natin teknik. Ayan po, arangkada na po tayo at ihatid ko lang po si Mrs. At pagdating doon sa una sa peryahan ay ako naman po iikot na. Ayan po, sa mga kapwa ko balot vendors po, ayan po ang unang-unang teknik natin ay kailangan po ang postura natin kahit pangit tayo. Basta yung mga damit natin, malinis tayo sa katawan. Nakakaakit po yan. Number 2 po, ang pakikisama natin sa kapwa. Yan po ang dapat po natin gawin. Dahil kung wala tayong pakisama, sino po ang bibili sa ating mga kalakal? Ayan po, abangan niyo po mamaya pag-ikot ko.
Pinoy Balot! Ayan po, kailangan din po malakas ang ating sigaw para yung mga suki natin ay rinig na rinig tayo. Pinoy Balot! Ayan. Ayan daw po, anim daw po sabi ng ating mga suki, ang bibilhin ng ating mga suki dito sa malapit sa atin. Kailangan po talaga, kailangan po natin, malakas din po ang boses natin, ano po. Para yung mga suki natin ay saka medyo may tono, ayan. Pinoy Balot! Ayan, may bibili na po. Ayan po, shout out po sa mga taga Mabuhay 2000. Sa magandang magandang hapon po. Ayan. Wala po tayong cameraman, kaya ano muna po tayo? Ganito muna. Anim. Balot sa puti. Letter P. Ayan po, anim po ang ating order. Ang suka. Ayan, may suka pa po. Ayan.
Magkano lahat, kuya?
Bali, 150 ang ating, ayan, sa ating mga kaibigan. Shout out. Ang ating pong suki si Madam, halagang 6 na piraso, 150 pieces. Salamat, Madam. Thank you.
Letter P.
Ilan yan? Anim ano? Po mga kaibigan, mayroon po tayong suki na naman dito sa ating pagtitinda. Ilan, Madam, ito?
Magkano balot, kuya?
25.
Sorry, 25. Tatlo.
Tatlo.
Penoy, magkano, kuya?
20.
Isa.
Ayan, shout out po sa mga taga Mabuhay 2000 na kung saan po ay dito ako rin nakatirahan. Ang buhay ng magbabalot ay ganito. Ganyan. Bali 95. Yan. Ayan po, shout out po sa ating mga kaibigan. Ah. Wala na isa. Ayan po sa mga Ayan po ang ating mga kaibigan dito.
Nagla-live talaga si Kuya.
Mga kailangan din po talaga ang pakisama sa pagtitinda dahil kung wala tayong pakisama sa pagtitinda, wala pong bibili ng ating mga kalakal. Ano po? Ayan. May sukli ka pang 10, ay 5. Ayan po, shout out po sa ating mga kaibigan, kay Arnel at kay Loloy. Sa magandang gabi na po. Ala, kunti na rin po ang balot natin, ah, mauubos na. Ilang balot sa'yo?
Yan, yan.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ando sa lamesa, Papa Pas.
Ayan po ang ating mga kaibigan, no? Paubos ng ating balot, kaya shout out po dito sa mga taga Phase 2 na kung saan po ay mga suki ko rin po sa mga gulayan kung saan ako nagtitinda.
Shout out sa Puro Pop kay Nuni.
Oh, shout out. Ayan po.
Pito po.
Pito, ayan, pito daw. Pinoy. Ayan po, ubos na po ang ating balot, oh. Maaga pa lang po. Ay, nandun po kami sa peryahan naman yung asawa ko. Kaya pupunta naman ako doon mamaya. Pito, ayan. Ayan, pito.
Letter G, 5, 3.
Oh, uwi na. Uwi na kami, uwi na. Tapos na kayo magtinda. Okay. Ayan po mga kaibigan, oh, may natira kami chicharon na ilang ano, pero ang balot po naman namin ay ubos. Ayan oh, ubos oh, ayan oh. Ubos. Ayan. Kay Pinoy. Ito naman ay lako ko rin, ubos din oh. Ayan. Yan po, ganyan lang po ang ating kasimpleng hanap buhay. Ang pagtitinda po ng balot ay isang marangal na hanap buhay po yan. Ayan po, tapos na po kami sa pagtitinda. Sana po ay nakapagbahagi na naman po ako ng simpleng hanap buhay, pero magandang hanap buhay po ang ganitong bagay na kung saan po ay kumita na po kami dito ngayon ng halagang linis na kita 1,000 po at 120 po ang aming balot. Ay may chicharon pa, linis na kita po, pinakamababa na po ano 1K na linis na kita po sa aming hanap buhay ngayon. Sana po ay nakatulong po sa ating mga kapwa balot vendors at hindi natin dapat ikahiya na isa tayong balot vendors dahil yan po ang ating hanap buhay simula po noon. Pag wala pong contraction na ito na po ang hanap buhay. Muli po, marami po salamat sa inyong lahat at sa patuloy niyong pag-support sa aking YouTube channel. Muli po ang pasalamat ni Medel Vlogger Taas Puso. Muli po magandang gabi po sa inyong lahat at gabing-gabi na po ngayon. Thank you very much po sa lahat ng nagla-like, nag-share at mga patuloy na sumusuporta. Ayan, salamat po. Thank you very much po sa inyong lahat.